Nandito yung mga fans ni Xian Lim! Yun, hello! And of course,
Lantaran nang ipinakita sa publiko ng celebrity na si Xian Lim ang bago nitong girlfriend na si Iris Lee sa isang event na kinabilangan nilang dalawa. Nangyari ito sa premiere night ng pelikulang Kumanthong, kung saan naging direktor at writer si Xian Lim ng naturang palabas. Dito ay kasama niya nga sa pagdating si Iris Lee na naging bahagi rin ng proyekto bilang co-writer ng aktor.
Fans ni Xian Lim! Yun, hello! And of course, the fans of City Banana and Max Matapour! So I see mga Xian actors na nandyan. Hello!
Xian Lim makes his red carpet debut with girlfriend Iris Lee, holding hands while walking pa sila sa red carpet dito sa premiere night ng Kumanthong.
I hope you guys can support Kumanthong bukas na po.
Thank you so much. Thank you so much, guys.
Congrats po. Super ganda. I really love it.
Thank you, thank you.
Super.
Thank you.
Matatandaang noon ay naging usap-usapan ang namamagitan sa kanilang dalawa matapos ang breakup nila Kim Chiu at Xian Lim na inanunsyo ang hiwalayan matapos ang labing dalawang taong relasyon. Nagkaroon ng mga bali-balitang may third party umano si Xian pero itinanggi niya ito sa isang interview at nilinaw na parehas nilang desisyon ang breakup.
Uh, yeah, ang dami kasing kwento yun, especially yun. Kaya yun nga ang mahirap sa isang um, um, sa isang public uh, na we both decided to part ways.
Figure.
But I, you know, to be completely honest, I wasn't the one who in, engaged in the separation. Yun.
Matapos ang isyu ng hiwalayang ito ay opisyal na kinumpirma ni Xian na nagkikita sila ni Iris at masaya silang dalawa sa kung anumang namamagitan sa kanila. Ano ang masasabi niyo rito?
Yun, hello. And of course, the fans of Cebu.